Alam mo, next niyan, magiging lola ka na.
Matapos mag-propose ni Ryan Bang sa kanyang girlfriend na si Paola Huyong nitong nakaraang Biyernes June twenty-eight, ay naging emosyonal naman si Vice Ganda sa Showtime ngayong Sabado at di napigilan ang mapaiyak sa labis na kaligayahan. Ani Vice, bago pa man mag-propose si Ryan ay ipinaalam muna ito sa kanya ng anak-anakan at doon pa lang ay nagkaiyakan na ang dalawa. Mahal na mahal ni Vice si Ryan na parang tunay na anak na ang turing niya dito. At maligaya siya para sa kaibigan na bubuo na ito ng sarili niyang pamilya. Inilibre pa ni Vice ang madlang people ng libreng pagkain sa McDonald's bilang regalo niya sa naganap na engagement nila Ryan Bang at Paola.
Alam mo, next niyan, magiging lola ka na.
Sobrang saya.
Hindi ka na talaga alis ng Pilipinas. Ito ka na talaga ng Pilipinas.
Dito, asawa ko, Pilipina yung asawa ko eh.
Ah. Look at him! Di ba? Pogi-pogi niya! Opa ka na talaga. Kasi dati opakit na pangit tayo sa isa't isa. Pero
I, I love you.
after nito, dumiretso kayo sa McDo dito sa tapat ng A B S. Yeah.
Ay!
Yeah.
Puno agad yun.
Grabe!
Yeah. After showtime. Oh, McDo yung kiss ko.
Anak ko, kamukha mo. Kaya Paula, will you marry me? Kaya Paula, will you marry me?
Congrats, Ryan! Congratulations! Thank you so much! Yes! So happy for you. Thank you!